Birada na to, mga Gomings. Nakatilaw ra ba mong nukos o pusit nga panalo kay pagkasugba, mga Gomings, o wala pa, mga Gomings? Testingin na ninyo, mga Gomings. Mao na ang atong mga ingredients, mga Gomings: ahos, bombay, pamintang durog nya. Tanggalon sa natong ulo diha, mga Gomings, kay kwaon pa man atong ata diha, mga Gomings, kay palamanan man nato ng mga secret, mga lamian ng mga ingredients diha, mga Gomings. Kuhaan na to bukog diha, mga Gomings nya. Kuhaan na to ni hangipon diha, mga Gomings, kay basig mapakan ka na, mga Gomings, human ka gyud, mga Gomings. Diara, mga Gomings, ang mga ingredients. Simple ra kayo pero perting panaluha, mga Gomings. Tanggal ang ulo dito, mga Gomings, tanggal ang ata niya, butangan man na naghugas diha, mga Gomings. Butangan na tong asin diha, mga Gomings, sa sulod, sa gawas, butangan gyud nato nag-asin niya. Butang na nato atong ahos serms diha, mga Gomings niya. Sibuyas dahon isuksok nato diha, mga Gomings, kay mao na tong ipalaman diha sa ilalo nga paron humot gyud kayo, mga Gomings. Unya butangan nato diha pamintang durog, tunga lang sa unya na nang katunga pod ana, mga Gomings nya. Paminta powder, tunga-tunga lang sa tong ibutang diha, suksok na tong tanglad diha, mga Gomings. Pag suksok nimo sa tanglad diha, mga Gomings, katong tunga nga sobra nga sibuyas dahon isuksok na nato diha tanan, mga Gomings. Ipasdak nato, paburuto na nato siya diha. Pag ayaw, mga Gomings, butang butang na nato ang atuang powder paminta o ang atuang liso nga paminta, mga Gomings nya. Butang atong seasoning, mga Gomings, gamay lang, mga Gomings nya. Matik tuhog dayon na, mga Gomings. Just testingin yun ninyo ni mga Gomings sa aron ma-probe gyud ninyo ang ulo na po diha, mga Gomings, ang iyang mga galamay nya. Butangan na to na diha og toothpick, mga Gomings, aron di na mahagbong pagsugba, mga Gomings. Kuha na pog tips si mga Gomings. Dara, mga Gomings, ready to sugba na na, mga Gomings nya. Ato sa nang hiwa-hiwaan diha, ginagmay lang, mga Gomings, kaya aron luto jud pagayang ilalom mo niya. Ayaw kay nyog lahos, mga Gomings, kay malahos mabusdo tulo ang atong mga pangpalasa diha, mga Gomings. Kailangan jud og hait mo diha nga kutsilyo, mga Gomings, kay kani akong kutsilyo, mga Gomings, perte gyud ning haita, mga Gomings, basig bisan pagbuhok ani matik putol gyud, mga Gomings. Dara, mga Gomings, matik din ang ato ang centennial diha nga abuhan, mga Gomings. Ang sugba din ang atong pusit or nokos diha, mga Gomings, nga perting humuta, perting panaluha, perting kay nang lamia, mga Gomings. Sigahan na to diha, mga Gomings nya. Balihon na to, mga Gomings, side by side. Dali ra kay nilutoon, mga Gomings, basta mo aksyon na ni siya brown brown, mga Gomings, matik na naot. Akong gibali diha, mga Gomings, nahugmak pa gyud ang akong sugbahanan, mga Gomings nya. Bali-bali na pod nato diha, mga Gomings. Kamo na mo tansya diha, mga Gomings, kay basta dali ra jud kay ni sa lutoon, mga Gomings. Dili para sa isda nga kailangan lutoon man tong ilalom. Kaning nukos man gud or pusit, dali ra kay sa lutoon, pwede gani kilawon, mga Gomings nya. Humot na jud kay na diha, mga Gomings, perti na jud ang panalo, matik haon din na, mga Gomings. Dara, mga Gomings, finished product, perti humuta jud kay na, na mga Gomings, ready to serve na na, mga Gomings. Unya ato asang hiwa-hiwaon na diha, mga Gomings. Dara, mga Gomings, oh, perting humuta, perting panaluha jud kay na, mga Gomings. Ay na mo dugay-dugay diha, sundugan na ninyo, mga Gomings, aron ma-prove gyud unsa gini ka panalo niya. Hiwaon na to diha, mga Gomings, gamitan tong magic skill sa paghiwa na ko diha, mga Gomings.